Yan, malapit nang matapos yung kasko namin mga divers, no? Yan. Nilinisan muna yung ano, yung tinatawag sa amin na buko-buko.
Ha?
Kasi ito pong finish na ano. Yan. Medyo malinis na po mga divers.
Nanakan pa na siya, tamad-tamaran. Tamad-tamaran ko ni. Ha?
Yan po. Ah, um, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Thank you very much. Malapit na tong ano matapos po mga divers kasi ano, pagkatapos yung kaskong ano nilinisan, yun, kabit na namin to dito sa ano bangka namin. Uh, kung gusto niyo magpa-shoutout po mga divers, no, uh, paki-comment below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Yan. Ito po. Ito po.
Ayan, sobrang haba po to. Mahaba po yung kaskong gamitin namin yan. Mula doon hanggang dito yan. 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 Mahaba po to mga drivers. Ah, malapit na sana itong matapos. Ito. Yan, ito na pong finish niya mga drivers no. Yan, tingnan nyo. Yan, malinis na po siya. Ito. Yan. Yun po ang ano, dati. Tapos ito yung bago na niya. Sobrang linis na po niya. Ang ganda na po niya tingnan, no? Yan. Yan po. Nilinisan pa nila. O, pagkatapos nito, ito naman yung ano, kakatingin nila po. Para matanggal na yan. Ito, Uh, pagkatapos nila dito mga divers, no, um, siguro mga dalawang, uh, dalawang araw, lagyan na naman na namin yan ng fiber. Yan. Fiber naman yan para masyado, para masyado siyang matibay. Yan. Para mas lalo siyang matibay po, hindi siya madaling ano, papasukin ng tubig. Lagyan namin ng fiber yan para mas lalong matibay yan. Ayan po. Tulad nito mga drivers, no, may fiber din yan. Yan po. Kailangan namin um, ganyan din ito. Fiberin namin. Lagyan namin ng fiber. Sana matapos to kaagad mga drivers, no? Kasi meron na naman kaming gas, tapos hindi nagamit yung bangka namin. Mabuti na yung pinalitan namin ng ano, kasko, kasi pag napalit na to siya po mga drivers, ah, humahaba na yung bangka namin at saka malaki na yung ano, karga. Yan po. Linis muna. Yan, makintab na po yung kasko mga drivers. Yan po. Okay, tingnan nyo dito. Yan, hindi pa yan nalinisan, no? Ah, pangit pa siyang tingnan. Yan. Yan. Hindi pa yan nalinisan po mga drivers. Yan, pangit pa po. Ah, ito yung malinis na po. Ayan. Maganda na po siyang tingnan po, no? Ayan. Kasi malinis na. Ayan po. Malinis na po yan. Saka lagyan pa namin ng fiber. Ah, mas lalo na yung matibay. Po. Yan.
Uh, ikot muna tayo. Yan pong bangka namin. Yan. Okay, thank you po mga divers, no. Ah, ulitin ko lang po, sana hindi po kayo magsawang sumuporta. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong po, po ako sa pamilya ko mga divers. Ayan. Thank you very much.